Ayun mga gawiks, ang masayang tanghali sa lahat dyan, no? Tayo ngayon mga gawiks ay magluto tayo ng ating ulamin sa araw na ito, sa ating pananghalian, para di na tayo bumili, no? So meron tayo ditong hinanda. Yan to mga gawiks ay hinanda ko na para pakuluan natin, no, yung ating tubig. So ngayon ang lulutuin natin ay yung ating dinala galing sa bahay na yung tira na isda mga gawiks, yung ulo at saka buntot, no. So yan yung ating ditong may nilagay. Yan. So ready na to mga gawiks. So ang gagawin natin ay sabawan lang natin to. Yan, dahil para sa sarili lang naman natin. Ayan. So tayo ay nagpakulo ngayon ng tubig. Habang pinapakuluan natin to mga gawiks, ay kukuha tayo ng ating pwedeng gulay na isahog dyan sa isda na yan. Yan, yung ulo na biniyak. So nagiging dalawa siya. At saka isang buntot. So sabaw-sabaw. Yan, at haluan natin nga ng gulay mga gawiks yan. Siyempre, kasamahan natin ng sibuyas at kamatis yan mga gawiks. So yan nga, dito tayo. Tayo ay dito naghahanda ngayon sa ating lutuin. Ayan yung ating preparation. So ito mga gawiks, ayan. So ito ngayon mga gawiks ay kukuha na tayo ng ating talbos. Manalbos tayo dito sa ating inaalagaan na talbos sa garden na bagamat matagal na ay mayroon pa tayong masisimot. Ayun, yan. So dito, ayan, mapapansin nga natin, mayroon pa tayong makuha na talbos mga gawiks. So siyempre kailangan putulin natin ang dulo. Ayan. Manalbos tayo para sa ating, siyempre alam naman natin na kailangan nating mag-budget. At siyempre kasama na dyan yung ating <clears throat> pagandang parang kalusugan ay gulay-gulay sa kapaligiran. Tayo ay laging maggulay-gulay. Yan, tipid-tipid. Yan, para sa ekonomiya. Ayan yung mga talbos natin. Yan. So, putol-putol. Putol-putol. Ayan na nga, yung ating tanim dyan na markot na bayabas. Ating makikita. So, dito, marami tayong talbos dito mga gawiks. Ayan. Mamili lang tayo sa ating makikita. So yan, habang ang ating tubig ay pinapakuluan at ready naman yung ating isda. So ito naman ating talbos ay sarili nating tanim, kaya alam natin na ito ay malinis, hindi galing sa mga kanal-kanal o saan mang mga bakanting luti na tinataihan <laughs> ng mga kung ano-anong mga alaga, lalo na pusa o kaya siyempre mga aso.
So alam naman natin na ang talbos ay kahit saan-saan yan nabubuhay sa mga bakanting mga luti, lalo na sa mga minsan ni tinatapunan ng mga basura sa bakanting luti, maraming mga talbos dyan. At yan ay ating nakikita sa mga kalye-kalye. So ayan na mga gawiks, check lang natin kung gaano karami yung ating kailangan. So marami pa naman yan. Basta makita lang natin yung dulo, alam natin talbos yan ay gupit-gupit na. Ayan. So maring ang talbos natin mga gawiks ay magtanim tayo ng panibago nito sapagkat nga ito ay medyo matagal na, no. Ayan, mayroon na tayong bagong talbusan dito mga gawiks na ating bubungkalin. Ayan, ang maluwag na ating talbusan dyan. Yan. So yan mga gawiks, tuloy-tuloy pa tayo dito sa ating pagkuha ng talbos. Yan, kailangan lang natin dito masipag magtanim-tanim para may gulay tayong aanihin. So yun nga. Oo. Ayan. Wow, ayan pa, marami pang talbos yan mga gawiks. So ito ay mukhang okay na yan mga gawiks siguro. Dagdagan lang natin ng ilang piraso. Yan. Dito naman ay di pa natin sure kasi kapag ka medyo matagal na ang talbos ay maaaring makakuha tayo dyan ng ano, no, sa ilalim ng lupa yung laman na pwede rin nating ilaga, yung kamuti kung tawagin, kamuting baging kung tawagin natin, eh pwede rin nating pangmerienda. So okay na yan mga gawiks. Himayin na natin to dahil sa baka yun ay kumulo ng ating, marami pa dyan. So okay na yan dahil yan naman ay lahat yan pwede nating ilagay, walang tapon dahil dulo nga yan, talbos nga yan. So okay na yan mga gawiks. Tayo ibabalik dito sa ating pinakuluang tubig. So pwede rin natin yung lagyan ng luya mga gawiks. Marami tayong luya dito. Ayan, luya sa balde. Marami pala dito tayong luya. So ayan, luya mga gawiks. Kukuha tayo ng maliit para pawala sa langsa. So saan tayo banda dito kukuha ng luya mga gawiks? Titingnan lang natin kung saan. So may litaw dito. So ito ay bata pa pero mayroon na tong lasa. So ayan, pwede na to mga gawiks. Yan yung ating ayusin, ihanda ang sangkap.
So ayan na nga mga gawiks, sakto lang. Tamang-tama lang yung ating hinandang sangkap, no? At yung ating pinapakuluang tubig ay ready na. Kaya ilagay na natin yung ating isda. So ayan mga gawiks. So yan. So kasunod niyan mga gawiks ay ilagay natin yung ayan, sibuyas at kamatis. So yan. Okay na yan mga gawiks. Takpan natin yan. Siyempre, himayin natin yung ating talbos. Yan, at ihanda natin yung ating kamatis. Hiwain natin, luya at sibuyas. So ayan na mga gawiks, ready na ang ating uulamin, no? Ilagay na lang natin yung ating sangkap. Ayan, yung ating ayan, sibuyas, ayan, luya at kamatis. So ilagay na natin dahil kumulo na nga yung ating pinakuluan dyan na sangkap na ating dinala galing sa bahay, yung ating isda dyan. So yan mga gawiks. Siyempre maya maya yung kamatis sunod natin at yung talbos, no. So ito mga gawiks, yung ating luya. Mayroon tayong iniwan na isa dahil hindi ko dinamihan. So ibalik natin dito. Ito ay mabubuhay pa, ayan. So balik natin mga gawiks sa ating kinuha, ano. Saan tayo kumuha dito? Ayan. So dito natin banda sa walang tumubo, ayan. So lagay natin dito mga gawiks, yan ay mabubuhay. Yan. So yan lang yun ang ating <laughs> paghahanda sa ating uulamin. Ayan. So dito nga mga gawiks, ayan pa yung luya natin. Kung saan saan na tayo nagtatanim ng luya dahil siyempre yan naman ay kapaki-pakinabang, no. Kapag ka pwede rin tayo dyan na magpakulo. Pakuluan natin at inumin. Salabat style. Milo, may luya. Yun ang ibig kong sabihin, no. So yan, ilagay na natin yung ating kamatis. Yan, buhos na natin yan mga gawiks. At maya maya yung ating talbos. At siyempre yung ating panimpla. So dito tayo. So yan ang ating magic. At siyempre yung, ay, natapon. Natapon, nagdilig. So yan naman ay siyempre kunti lang. So ang ating panimpla ay, so lagyan na natin mga gawiks. Ilagay na natin yung ating natapong magic sarap. Tapon na natin yan. So buhos na natin lahat para <laughs> mas malasa. At lagyan na natin ng asin. So ito naman ay sa ating sarili lang, no. Wala naman ditong kasamang kakain na iba, kaya ano man maging resulta sa lasa ay walang magrereklamo kundi tayo. Ayan, wag nating damihan ng asin mga gawiks.
So maaaring yan ay okay na. So yan. So maya maya ay siyempre ilagay na natin yung ating talbos. Ayan, para tapos na tayo. Talbos ng ating kamote. Pan lang muna natin mga gawiks yan. Mamaya na natin yan. Yan, husgahan ang ating talbos. Okay na yan, ganyan karami. Ayan na, let's go, let's go na. Kakain na tayo maya maya. At itong ating talbos ay ilagay na natin mga gawiks, no. So yan. So yan ay <clears throat> masustansya ang talbos na ating hinalo sapagkat alam naman natin na mas masustansya ang sabi nila pag kulay red yung talbos na ating hinalo, no. So dalawang kulay ang talbos mga gawiks, yung green at saka ito nga yung parang may kulay red. So ayon sa kanila, sa ating naririnig, mas masustansya daw kapag yung red na talbos, no. So takpan lang natin ito mga gawiks at maya maya ay papatayin na natin yan. Sigurado tayo mga 2 minuto lang. All right sa all right na yan. Tayo ay siguradong may ulam sa ating pananghalian dahil ngayon nga ay oras na ng ating kainan. So ayan na mga gawiks, yan ay sakto na, tama na ang ating pagpapakulo sa ating talbos. At siyempre yan ay ating hatulan na luto na at kakain na tayo maya maya. Siyempre luto ng ating ulam mga gawiks, kaya ngayon ay ready na tayo. Balik natin yung ating asin mga gawiks sapagkat tapos na tayo magluto. So yan ang ating ulam ngayon ay tapos na, kaya ready ready na para sa ating ay pananghalian, lunch time. So ayan na nga mga gawiks, tayo ay kakain na dahil sa naluto na nga yung ating ulam, no. Ayan, umusok-usok. Ayan. Kunin natin muna una mga gawiks yung buntot. Ang ating nilutong ulam ay kakainin na natin. Ayan mga gawiks. So let's go, let's go. At siyempre yung sabaw natin, ayan, may color. Dahil red nga na talbos yung ating kinuha na ating tanim, no. So yan mga gawiks. So kain-kain na more, kain na tayo dyan. Yes, yahoo, busog-busog, yummy yummy. Tikman natin yung ating sabaw mga gawiks. Ayan yung sabaw natin. Tikman na natin.
Walang duda. Walang duda, katanggap-tanggap ang lasa. Ayan, may sounds pa. So, siyempre mga gawiks, samahan natin ng talbos. Ayan. So, ayan na nga. So, let's go. Start na sa kain. Bye-bye, yahoo!